At syempre, hindi ko pwedeng kalimutan si Kathryn. Maraming maraming salamat, Kathryn, sa ating maraming taon na pinagsamahan.
Wagas na pasasalamat ang ipinaabot ni Daniel Padilla para sa dati niyang girlfriend na si Kathryn Bernardo. Hindi nakalimutang banggitin ni DJ ang pangalan ng kanyang ex-jowa sa mga taong pinasalamatan niya matapos ang muli niyang pagpirma ng kontrata sa ABS-CBN. Naganap ang contract signing ni Daniel kahapon February 12, na dinaluhan ng mga bossing ng ABS-CBN. Mahigit 15 years ng kapamilya ang binata at mananatili raw siyang loyal sa kanyang mother network. Unang-una, gusto ko pong magpasalamat sa aking mga bosses sa tiwala po na ibinibigay nyo. At hindi lang po tiwala para sa trabaho, kung hindi sa totoong pagmamahal na ibinibigay nyo. Maraming maraming salamat, mensahe ni DJ. Kasunod nito, pinasalamatan din niya si Kath, hinding-hindi ko makakalimutan si Kathryn. Maraming salamat sa maraming taon na pinagsamahan. Hinding-hindi mawawala sa puso ko ang memories at ating adventures at journeys na pinagsamahan. Thank you very much. Ito naman ang message niya sa kanyang mga taga-suporta, I am just very truly grateful sa tiwala at pagmamahal. Sa mga fans, wala na akong hihilingin pa, just thankful to you. I get random messages kasama ang positive, negative messages, magkakasama yan, and I truly appreciate that it makes me human. So thank you very much. Yung mga mensahe nyo ay masakit man totoo. At yung iba nagbibigay ng positive messages, ang sarap sa puso kung alam nyo lang. Ang dami ko ring natutunan sa inyo. I thought yung experiences ko sa buhay ay marami na pero talagang hindi natatapos ang learning. Experiences in life, it brings you down, it brings you back up, ganun talaga ang buhay. Kailangan natin tanggapin na may mga pangyayari na hindi man sang-ayon sa atin, o hindi man natin gusto pero it was bound to happen, ganun talaga. I think planado ng Diyos ang lahat ng bagay, hindi ba, at sa Kanya ko na lang ibinibigay lahat, aniya pa.